Mabuhay mga Kapinoy! Kumusta po kayo? Sa araw na ito ay tatalakayin ko ang pagsulat ng editoryal. Ano nga ba ang editoryal? Ang editoryal ay isang paraan ng paglalahad na nilalatag ng mga manunulat ng isang pahayagan ang kanilang paninindigan sa isang isyong napapanahon. Ang isyong napapanahon na ito ay nagmumula sa pang-araw-araw na mga balita, sa telebisyon, sa radyo, o siyempre sa isang nababasang mga naimprentang mga babasahin. Opinyon o pananaw ito ng manunulat na sinusuportahan ng mga ebidensya, halimbawa, at sa huli ay magbibigay ng solusyon o rekomendasyon na magbibigay linaw sa pangkalahatang panig o opinyon. May ilan akong ibabahagi na simpleng bahagi ng pagsulat ng editoryal. Unang bahagi, siyempre, ay ang panimula o ang ating magiging claim. Ang claim ay ang pagtukoy sa issue at kung ano ang ating posisyon na siyang papanigan natin doon sa isang issue kasi ang issue ay maaaring sang-ayon o kaya ay hindi tayo sang-ayon. So ang issue ay nagmumula sa napapanahong balita. Sa isang halimbawa ng isang balita ay ang Executive Order 123 na naglalayong magtanggal sa humigit kumulang 3,000 tricycle sa bansa upang sumuporta sa Clean Air Act. Ang magiging halimbawa ko ditong editorial ay ang sinulat ng aking estudyante na si Angelus Cabati na nagkamit ng unang gantimpala sa Regional Schools Press Conference sa Cordillera. Sa unang-unang iisipin mo bilang isang manunulat ay ano nga ba ang issue? At ano ngayon ang iyong magiging panig? So sa panig ng manunulat na si Angelus, doon sa isyong Executive Order 123, ang kanyang nagiging pananaw ay dapat itong ibasura. Kaya ang kanyang naging pamagat ay EO 123 dapat ibasura. So paano niya sinimulan ang kanyang editorial? So nagkaroon siya ng panimulang opinyon at ano yung issue na siyang ikinabit doon sa kanyang panimulang opinyon at ganito ang kanyang pagkakalatag. Isang hindi makatarungan at hindi magandang executive order na naman ang ipinasa ng Pangulong Gloria Arroyo kahapon na naglalayong magtanggal sa humigit kumulang 3,000 tricycle sa bansa upang sumuporta sa Clean Air Act. So malinaw ang kanyang issue nahango sa Executive Order 123, bakit dapat itong ibasura? So binigyan diin niya kaagad na isang hindi makatarungan at hindi magandang executive order ito ng Pangulo.
Sunod ay paano siya naglatag ng kanyang paninindigan at ilang mga kaugnay na faktual na impormasyon. Ganito niya sinimulan ang kanyang talata. Maaring makalutas ang kanyang kautusan, ngunit gugutumin lamang nito ang tinatayang 45,000 na pamilyang Pilipino na siyang umaasa lamang sa pamamasada ng tricycle. Dahil dito, lalong tataas ang bilang ng pamilyang hindi kumakain na ngayon ay may bilang na 2.9 milyon ayon sa survey ng Social Weather Station, at ito ay gagawa lamang ng panibagong malaking gugulin para sa gobyerno dahil sila'y maaatasang pakainin ng mga pamilyang Pilipino. So naging malinaw yung kanyang mga paninindigan at mga impormasyong kanyang isinama kung bakit ito ang kanyang naging paninindigan. So may mga statistics, no? Nanghiram siya ng survey, kaya na siyang napapanahon na susuporta sa kanyang naging argumento. So hindi lang basta opinion, kundi uulitin ko, naglatag siya ng factual information na nabasa, okay, obserbasyon nangyayari sa kasalukuyan. Ano pa ang kanyang iba pang paninindigan o argumento? Ganito ang mga kasunod niyang talata. Mawawalan ng trabaho ang dating drivers at may malaking posibilidad na tumaas ang crime rate at illegal na bentahan sa bansa dahil mapipilitan ang mga ito na magnakaw o di kaya gumawa ng illegal na pamamaraan dahil ito lamang ang paraan para maiahon sa gutom ang kanyang pamilya o ang kanilang mga pamilya. So naging malinaw ang kanyang opinyon. So bakit mawawalan ng trabaho ang mga dating drivers? Siyempre, aalisin ang mga tricycle at ano ang magiging bunga? Okay? So may posibilidad na tataas ang crime rate. Okay? At dahil tataas ang crime rate, ano ang magiging karagdagang pangbunga? Okay? Magkakaroon ngayon ng taggutom sa maraming mga pamilya. At siyempre, magdaragdag ito ng problema, no, sa pang-araw-araw na kalagayan ng Pilipinas dahil mas dumarami o mas darami ang mga magnanakaw o kaya ay gagawa ng illegal na paraan. So mayroon siyang malinaw na argumento na talaga namang nangyayari. Sunod na talata, ang sabi niya, isang malaking kasiraan na naman ito sa Pangulo dahil ito'y taliwas sa kanyang layuning magbigay ng trabaho para sa mga taong walang trabaho na siyang sinasabing sasagot sa problema ng mga pamilyang nagugutom. Gagawa rin ito ng isang malakihang kaguluhan dahil posibleng mag-alsa ang mga tao. Panghuli, hindi rin ito praktikal para sa mga taong hindi kayang mamasahe sa taxi o kaya ay sa mga jeep. So naging malinaw yung kanyang estratehiya doon sa pagkakalatag ng talatang ito. Ano ang estratehiya niya, ang sanhi, at ano ang magiging bunga.
So ang magiging bunga ng pagkakatanggal ng trabaho ng mga maraming tricycle driver ay siyempre malaking kasarian ito sa Pangulo. Kaya dahil ito ay tataliwas sa kanyang layuning magbigay ng maraming trabaho. Diba? At magkakaroon ito ng malaking kaguluhan dahil posibleng mag-alsa ang mga tricycle drivers at ang mga pamilya ng mga tricycle drivers na ito sa buong Pilipinas. Dahil nga, ang isa pa sa naging bunga na inilatag dito ay hindi ito magiging praktikal dahil mas marami ang gagastusin ng mga pasahero. Dahil walang tricycle, so mas magiging mahal ngayon yung pamasahe sa taxi at maging sa jeep. So ano ngayon ang naging rekomendasyon ng manunulat upang maresolba yung kanyang naging claim na dapat itong ibasura? So ang kanyang rekomendasyon ay ganito. Mayroong namang color coding at pagbabantay sa mga sasakyang tinatawag na smoke belchers, kaya mas magandang ito'y lalong pag-ibayuhin at pagtibayin upang mabawasan ang polusyon at trapiko. Maaari din namang bigyan ng limitasyon ang numero ng tricycle sa bawat lugar at sila'y bigyan din ng tiyak na lugar kung saan sila mamamasada upang mabawasan ang trapiko at mga aksidente kaysa naman sila'y bawian ng trabaho. So naging malinaw ang naging solusyon o rekomendasyon ng manunulat na susuporta din naman sa Clean Air Act na siyang rason kung bakit aalisin ang tricycle sa bansa. So, mayroon naman palang mga paraan na maaaring maging solusyon na hindi dapat na isulong yung Executive Order 123 na siyang inilatag sa talatang ito na pangalawa sa huling talata ng editorial. So ano ngayon ang kanyang naging huling pangwakas na paninindigan o tinatawag na pamimitawan? Pamimitawan, ang salitang ugat nito ay bitaw. Ano yung bibitawan niyang pangungusap o talata? So ganito ang kanyang pagkakalatag. Ibasura ang executive order na ito at humanap na lamang ng bagong paraan na susuporta sa Clean Air Act na hindi makasasagasa sa nakararaming mamamayang Pilipino. So naging maganda yung kanyang pangwakas dahil positibo niyang inalatag na hindi lang basta-basta ito ibasura, kundi gumawa siya ng direksyon na mayroon din naman palang paraan na susuporta sa Clean Air Act na hindi makasasagasa sa nakararaming mamamayang Pilipino. So ito ang matibay niyang pangwakas bilang pagsusog doon sa kanyang pinanindigang issue tungkol sa balita na dapat ibasura ang Executive Order 123. Yan lamang po. Maraming salamat mga kababayan, mga manunulat, mga journalismo, na harinaway nakatulong ito sa inyong pagsulat ng isang editorial. Mabuhay!